Hello guys, back to breeding tayo ng ating mga danio. So, ito na muna yung ating mga alaga. Escaping. Tsaka ito, nakapag-drop na yung ating yellow na danio. Ito ay mga long fin lahat. At ito yung neon green natin or electric green, nakapag-drop na rin. Tsaka yan. So, ito lang yung hindi nakapag-drop, yung green hook na danio. Ito yung tinatawag na green hook. Ito, napakaganda nito guys sa ano, sa personal. Yun oh. Maganda to. Tsaka yun, yung mga neon green, neon green. So mayroong isa diyang hindi nakapag-drop. Pero titirahin natin yan bukas na naman. Pag hindi siya nakapag-drop ngayon, re-repeat natin yung pag-breeding para kumbaga try natin ulit kinabukasan. So i-ready natin ulit siya. Tapos tingnan natin kung magbe-breed. Pag hindi pa rin mag-breed, benta na natin. <laughs> Yun. Hindi, pakainin lang natin ng live foods. Nang sa ganun, makapag-produce ulit siya ng maraming egg. Tsaka pag na-feel niya na mabigat na yung tiyan niya, so pagsalang natin sa breeding tank, sa breeding ano natin, nito, tsak magbe-breed yan. So yung ratio natin guys, pwede dalawang lalaki, isang babae. Pwede ding isang lalaki, isang babae. Katulad nitong blue danio na to. Isang male, isang female. Pero ayan oh, ang daming egg. Kaso ano eh, hindi makikita. Hanap tayo ng ano spot. Talaga makita guys. Pero maraming egg. Yun, ganun kasimple ang ano, ang pagbe-breed ng danio. So balik tayo sa pagbe-breed. Next naman, lahat ng mga ano natin. Ito tetra, parang ayoko na mag-breed. Sobrang ano na, sobrang dami ng breeder ng tetra. Tapos napakababa ng ano, ng bintahan. Imagine sa ibang lugar nasa 5 peso. <laughs> Pero sa ano, sa amin dito retail 25 peso pa naman. Pero yun, hindi ka nakikita sa wholesale kasi maraming wholesale na nagtitinda na mababang presyo. Kaya sa akin sabi ko, nagbibenta lang kami ng ano, ng tetra, pero retail na, hindi na wholesale. Kasi pag wholesale, wala ka na masyadong kikitain. Pero dito guys sa danio, lalo na yung ano, green hook tsaka yung apple green, Mabibenta mo pa yung breeder sa 35. Yun. Lalo na yung green hook, ano pa siya eh, parang hindi pa siya masyado marami. Parang rare pa siya dito. Ayun. Tsaka yung yellow. Yellow na halos yung palikpik niya puro yellow hanggang buntot. Yan. So mabibenta mo pa sa 3 for 100 or 35 peso yung isa. Kaya mas maganda <laughs> danyo na lang muna. Pero ngayon guys, yung ano, yung molly, yung lakas ng bintahan. Lalo na nag i-import sila sa ano, export pala sa ibang lugar. Grabe yung ano, bintahan ng molly. Yon. So hanggang dito lang muna guys, and thanks for watching.